Guys, welcome back to our channel. So ngayon guys, on the way na kami papunta ng supermarket. Tapos na kami mag-order ng meat at dadaanan na lang namin after naming mag-supermarket guys. So ayan, si parang Draco driving. Hoy, Kalimera.
Kalimera, guys.
Ayan, good morning. Hindi namin dala yung aming GoPro guys, kaya medyo magulo yung ating kamay. So, pasensya na po.
Yan, dalawang karotsi.
So yan guys, yung aming mga pinamili. Yan.
Yan.
Magkano?
Ikabil na.
<gasps> Yan lang.
Sa ngayon.
<laughs> Sa ngayon.
Yan,
Yan muna sa ngayon. Yan, ang haba-haba. Oh, yan. Oh. 500.
Tapos, sa kabila pa. Kasi may mga nabili.
Sa kabila. Hindi nabili.
Lipat kami dito sa kabilang Basilopoulos. Yan. Mas malaki to kaysa sa unang pinuntahan namin. Mas kompleto dito.
Ayan, dagdag na naman. Pero yung ano, dapat bilisan lang natin kasi yung mga ice cream matutunaw. Magkano na namang nagasto dyan? So, ito guys, yung
Kanina 500.
kanina 500. So, naka 600 plus na tayo, ano. Ayan. Kaya nyo yan. Yung
Guys, hintayin na lang natin si Maring Hera. Bumili lang ng ulam namin. So, ayan na. Ito na yung mga karne. So, ayan yung price. So, ayan na si Maring Hera.
sabi ko, dito si Pabayada.
Okay. So, ito yung sa pagkain namin.
Mga madidepro.
Yun, day 1. Yun yung mga grocery natin.
Ice cream?
Ayan pa. Ayan.
Ayan, lagay ko na, no?
Okay. Tapos yung meat natin, gagawin namin ni stock. So, yun. Bye!